Ano, Esper? Matutulungan mo ba ako? Sige na, please. Alam mo kasi, grabe, ngayon lang talaga ako tinamaan ng ganito sa buong buhay ko. Ibang-iba talaga ang ganda ni Clara. Ano, Esper? Matutulungan mo ba ako? Sige na, please.
Akala ko ba ngayon lang kayo nagkakilala? Kung kumasta ka, parang gusto mo na siyang pakasalan.
Sobra naman to. Parang gusto ko lang naman siya makilala ng husto eh.
Sabihin mo, maganda siya.
Oo.
Kaya ka nagkakaganyan. Pero tandaan mo, at the end of the day, you will not remember the person with the most beautiful face. But you will remember the person with the most beautiful heart and soul.
Pinaandaran mo na naman ako ng mga quotes mong yan.
Eh kung naging pangit siya, magiging interesado ka pa rin ba?
Ano ba naman yan? Sa dinami-dami ba naman ng taong pagsasabihin mo niyan, ako pa. Alam mo naman daw tumitingin sa panlabas ng itsura ng tao. Tsaka dapat ikaw nakakaalam niyan eh, di ba? Dahil matagal na tayong magkaibigan. Kaya sige na, please. Esper, lakad mo na ako kay Clara. Kasi gusto ko lang malaman kung mabait ba talaga siya, maalalahanin, tsaka magalang ba siya. Parang ikaw. Diba?
Sige na nga. Payag na akong ilakad sa kanya.
Talaga, Esper? Talaga? Yun! Yes!
Ilalakad na kita sa kanya. Sige na.
Thank you! Thank you! <laughs> Thank you, Esper. Alam mo, the best ka talaga.
Napakalungkot na itsura mo. Di ba nagkita na kayo ng kaibigan mo?
Gusto po ni Dencio si Clara.
<laughs> Ay, ako.
Manang Belen, natawa pa po kayo.
Paano naman ako hindi matatawa, Esper? Eh, ang dali-dali lang naman ang solusyon dyan. Isuot mo yung kwintas, sagutin mo siya. Oh, simple. Di ba? Mahal mo naman siya. Di ba?
Opo. Pero bilang isang kaibigan lang, may iba po akong mahal eh. Si Edwin.